Magandang araw, kaibigan. Ako si JV Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Paano nga ba maging mabuti? Paano ba hindi matawag na ipokrito? Sa Ebanghelyo ngayon mula kay San Marcos, pinuna ng mga Pariseo ang mga alagad ni Jesus na sila ay kumakain nang hindi muna naghuhugas ng kamay. Bawal na bawal ito sa mga Hudyo. Ang balik naman ni Jesus sa kanila, "Mapagpaimbabaw nga kayo, you hypocrites." At inulit ni Jesus mula sa kasulatan ni Propeta Isaías, "Niwawalang kabuluhan nga ninyo ang utos ng Diyos, at ang sinusunod ninyo'y ang turo ng tao." Mahirap maging mabuting Hudyo noong panahong iyon dahil masyado silang nakatuon sa mga superficial rules gaya nitong paghuhugas ng kamay bago kumain. Sablay ang kanilang pamantayan at ito ang pinuna ni Jesus. Fast forward tayo sa ating panahon ngayon. Paano nga ba maging mabuti? Sapat na bang sumimba tuwing linggo? Sapat na bang magdasal araw-araw? Sapat na bang hindi pumatay o magnakaw? Dapat bang magrosaryo, magnovena, magpilgrimage at mamanata? Tama namang gawing lahat ang mga ito. Ngunit gaya ng paghuhugas ng kamay bago kumain, hindi ito ang pinaka-importante. Ang mga mas hindi dapat kalimutan ay sinabi ni Jesus sa Mateo chapter 25. Sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at ako'y pinatuloy. Ako'y hubad at ako'y inyong dinamitan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Nabilanggo at inyong pinuntahan. Tandaan ninyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginawa. Ayaw ni Jesus ng palasimba pero madamot. Ayaw rin niya ng madasalin pero masungit at magagalitin naman. Panay ang pilgrimage pero walang malasakit sa mga mahihirap, may sakit at nabilanggo. Magandang gabay itong motto ng mga Benedictines, Ora et Labora, dasal at gawa. Yan pala para kumpleto ang pagkakristyano, hindi plastic, hindi ipokrito. Pagnilayan natin, paano pa ako magiging mas mapagbigay at magiliw sa aking kapwa? Sino ang maaari kong pakainin, painumin, damitan o dalawin ngayon? Paano ko pa mabibigyan ng kalinga at paggalang ang aking mga magulang?
Ngayon ay kapistahan ng Our Lady of Lourdes, February 11, 1858, nang simulang magpakita ang Birheng Maria kay Saint Bernadette Soubirous sa Lourdes, France. Ngayon din ay World Day for the Sick na itinakda naman ni Saint Pope John Paul II. Alalahanin natin ngayon at ipagdasal ang mga may sakit at ang kanilang mga tagapag-alaga. Atin din silang kumustahin at dalawin sa mga darating na araw. Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette Soubirous, Saint Pope John Paul II, ipanalangin ninyo kami. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like at share mo na. Ayain na ang iyong mga contacts dito sa Landas ng Pag-asa.